Hello guys, tara samahan nyo nga kami magpalamig ngayon dahil sobrang init sa labas. At kagagaling nga lang namin sa trabaho mag-asawa dahil kumuha kami ng slot ng car sticker dahil baka maubusan kami. At naisipan nga namin dumaan dito muna sa mall at magpalamig-lamig dahil sa sobrang init nga sa labas. Ang sabi nga ng asawa ko, pumunta muna daw nga kami sa mall at makapagpalamig-lamig. Alam ko na nga ang ibig sabihin niya dahil hinahanap na naman niya yung sago. Kada punta nga namin sa mall, ang sago agad ang hinahanap niya. Kaso nga nung pumunta ako dito sa may sago dito dahil nag-CR pa siya, eh, ang sabi ng crew, eh wala pa daw silang yelo. Eh paano yun? Nagtitinda kayo ng walang yelo pagpasok nyo sa mall, o diba? Nadismaya nga yung asawa ko niyan. Ang sabi niya, sige doon na lang tayo sa Mang Inasal kumain. Hinintay ko nga lang yung asawa ko saglit dahil nag-CR at dumiretso na kami dito sa Mang Inasal. Napa-order na nga yung asawa ko dyan ng pagkain namin, akin chicken, sa kanya sisig. At mamaya pagtapos niyan, eh magpapalamig naman kami, syempre halo-halo.
Ay, uwi na tayo. Kumuha lang ako ng corn para sa sticker. Baka maubusan tayo kasi first come, first serve lang. Nauna na yung asawa ko, iniwan na ako. Iniwan na ako ng asawa ko. Hindi na nakapag-hintay. Ito na siya. Sticker ko, baka maubusan kami. Hindi pwede kasi bukas kasi baka maubusan tayo. Kaya kailangan natin yung corn. Saka walang sticker kasi iba yung gamit. Hindi ko sticker. Kaya kailangan talaga pumunta tayo sa labas.
Sobrang init. Kailangan mo Sandiganbayan na tayo. Na tayo. Yung aking asawa na sobrang gutom na gutom na. Ulit natin. Ha? Ano ka ba? Sige. Una ka na. Oo. Una ka na. Napapanood na kami kasi sobrang gutom na. Ano na?
Papabit daw muna kami. So, kailangan ko muna patayin sa cellphone ko. Akala na naman, gasolinera.
Thank you for watching. Bye!